Ulit.
Hello everyone!
Oh, makaka-relate. Hello everyone. We're talking about identity crisis here.
Oh, isama niyo yun. <laughs>
Sama mo to, kaya nga siya lumabas eh.
Halika dito.
Identity crisis.
Identity crisis. Kung bakit nagkakaroon ng third sex. Third sex, ibig sabihin yung mga like lesbian, gays, and femme na sinasabi, and bisexual. Ano bang dapat pala nag-review ako? <laughs> Before kasi sa psychology, kapag ka like yung may
Sa science naman tayo ngayon.
psychological act yan eh. Pagka daw ganyan, mental illness daw yan. Alam mo ba nung una, binubutasan ng ulo. <laughs> Binabarena. It's real yun. Ano yun, based on the study. Ano daw kasi yan, bad spirit daw na sumasapi, di ba? Kasi wala naman sa Bible na kalagay na maging tomboy ka o bakla.
Ano daw ang gusto niya? Di ko narinig kanina. Doon sa likod. Ayaw daw niya ng ano.
Ayaw, hindi daw siya nagkakaroon ng feelings sa
Ng boy.
Mm.
boy. Kaya sabi ko, when
Oo.
Talaga?
kailan mo na-discover na ano ka, na you're not straight.
Oh, sumama ka dito.
Lika dito!
Halika dito!
Di ba, request to ng jowa mo, sit down.
Oh?
Sabi ni Hannah Piñaranda, mag interview daw.
Oo.
Tsekahin daw namin.
Tsikahin natin to. So, since bi din naman yung nagtanong, so yun ang topic natin.
Paano ba 'to?
So, sit down, sit down.
Hindi na makakuha si Ate Gina. Ah.
Paano ba 'to? Hindi naman talaga siya.
Lika dito, lapit ka dito.
Oh, ayan. Ako na lang ang videographer niyo.
Yan, dito, dito ka, dito. Sit down kasi kasama ka sa topic.
Oo.
Ah, sige, sige.
Para makita ka din nila.
O ayan, pare-parehas kayong ano, identity crisis.
Yung nalalaman.
<laughs> Ikaw, Gemma, Jenna, Gina. Gemma.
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 Ah, kay Gemma tayo. Ay, si Masha muna pala.
Ako?
Oo. Ilang taon ka nung nalaman mo na ano, hindi ka pala straight? Na femme pa lang.
Ilang taon ako? Siguro nung 21, 22.
So, it's late na. So, even before, hindi ka nagkakaroon ng reaction sa ano ba?
Oh, hindi.
Sa lalaki.
Talaga? Kahit na may lumalapit sa'yo?
Never, never.
Oo, kahit naman lumalapit.
Ay, ako naman nagkaroon pa naman ng feelings sa lalaki. I think hindi.
Parang wala lang.
<laughs> Ayaw ko lang, takot kasi ako. <laughs>
Ako hindi. Wala talaga sa akin.
Wow ah. Talaga lang ah.
Ito si, ano, Gemma.
Mm.
Ito, magtapatan na to.
Kailan mo nalaman na ano ka?
Walang makasunod.
Ano ka ba? Lesbian? Bisexual or what?
Bye.
Bi. Kailan mo nalaman na ano?
Nung high school.
High school?
<laughs>
<laughs>
Oh, high school!
Ano Unang experience mo na napatunayan mo na bi ka.
Ano, nagkagusto rin ako sa girl.
Nagkagusto ka sa girl. Tapos, mas ano mas pinili mo?
Pinigilan ko dun sa boy. <laughs>
Nagkabukingan na.
Pinigilan mo yung sa boy.
Ay, hindi, sa girl.
Pinigilan mo muna.
Kasi nag-ano ako dun, nag-church ako born again.
Ah, so, pero, nagsasuffer ka na ng identity crisis nun, no?
Oo, tapos nagbalik din ako nung ano.
Nagbalik loob ka?
Oo.
<laughs> Nagka-boyfriend ka?
<laughs> Oo, madami na. Pero secret lang.
Eh, nagkaroon kayo ng ano, ng body touch.
Hindi.
Ah, okay. Sa babae,
Mm.
<laughs>
Anong body touch?
we cannot use here, ano, <laughs> we need to use metaphor words.
Holding hands?
Oh, holding hands.
Oo. <laughs>
Normal lang yan.
Ito, interviewer. Ikaw
Akala ko ba siya?
Parang,
ba, iba ka ba?
Hindi ah.
Ito si,
Kaya nga hindi ako nangingialam dyan eh.
<laughs>
Oh, tapos na ako.
Oy, maupo ka muna. Batiin mo muna si Hana.
Hindi, dyan ka lang eh. Oo, batiin mo.
Hana, kasi ni-request mo to, ah, ito, ah.
Binabati ko si Hana. <laughs> Okay na.
Sabihin mo, mahal kita.
Hana may Peñaranda. Ayun na.
<laughs> Your idol is here. Tama.
Nasabi mo na. <laughs>
Ah. Anong ano mo? Ano experience mo sa mga nakarelasyon mo?
TikTok tayo.
ayoko di ko.
Antay!
Yes!
<laughs> Klaseng tanong.
Kasi ikaw ang topic nito eh. Ikaw ang gustong interview ni Hana eh. Yung first time ka magkaroon ng girlfriend or ano bang tawag dyan? Jowa.
Hindi ko na maalala.
How do you feel? Anong naramdaman mo nun? Alam mo, joke-joke lang pala yun. Mabilis ka ba mag-move on? Pagka nasasaktan ka?
Oo, mabilis. Eh, hindi, depende, depende.
I think it's not real love. <laughs>
Parang joke-joke lang pala yun. Hindi ka talaga na ano doon kasi madali ka lang
Parang,
Pero sa, ano, sa last na ex ko, hindi yun taga Butuan.
nakapag-move.
Ang tagal ko na nakamuon.
bakit?
Kasi sobra ko siya minahal, tapos pinuntahan ko pa siya sa Qatar. Tapos pinagpalit niya lang ako.
Saan ka
Talaga?
Mm.
pinagpalit?
Sa iba, yung sa malapit, oo.
Babae din? Ah.
Ganyan talaga.
Siyempre, nasa Russia ko, siya sa Pilipinas.
Talaga?
Mahirap ang long distance, lalo na kung hindi mo.
Huwag kang kumuha ng long distance. Kung mag long distance ka, mag no label ka.
Ano niya yun nang nakaka-chat lang? Tas imimit mo?
Hmm.
Mm.
Sa mga online-online mo lang yun na
Nakilala ko siya sa TikTok.
Oh.
Tapos pinuntahan ko.
ikaw, saan mo nakilala ang jowa mo?
Hmm?
Saan mo nakilala ang jowa mo?
Sa Messenger.
<laughs> Ano, magkaiba kayo ng area, di ba?
Oo, Cavite siya eh.
Ala, ba't sa akin mo?
Cavite siya. Ito syempre, request nga ni Hana yan eh. Dapat ano.
Ito siya talagang pinuntahan niya, ano?
Pinuntahan niya. Pinuntahan mo.
So, meaning, yung pagpunta mo ng Pilipinas, yung jowa mo na naman pinuntahan mo doon.
Oh, yung jowa, tsaka gano'n.
Yung gala.
<laughs> Hindi dahil sa birthday kasi last year nag-30 ako. Eh, yung dati ko pinapangarap yung pag 30 ako, gusto ko sa Pilipinas mag-celebrate.
Doon siya nag-celebrate.
Yan, tinupad ko. Tapos yung jowa ko pinuntahan ko rin. <laughs>
Tapos, pinagpalit ka rin.
Hindi niya ako pinagpalit.
Ano?
Ah, yun yung ugali niya kasi.
Oh.
There is an ano, attitude, may attitude.
Talaga?
Ano ba yung jowa mo?
Yung ex ko, bye.
Biden.
I mean, anong lahi?
Ibig sabihin ay
Pinoy.
Hindi, anong kwan siya dun sa Pilipinas?
Ah, Bisaya.
Ilocano, Bisaya.
Bisaya. Taga Butuan.
Nakilala mo lang sa TikTok?
Ah, nakilala ko siya sa TikTok.
Talaga?
Kasi ang pagkakakilala ko sa Bisaya, mabait naman sila. Pero pagka nagalit,
Grabe.
Wagas.
grabe talaga.
Oo, nagmumura pa.
Mababash ka dyan.
Oo.
Ganyan kami.
Hindi naman, di ba sinabi ko naman paano akong mababash kung sinabi ko man yung totoo. Mabait, kung sa mabait. Pero pag nagalit talaga, sobra.
Wagas.
Grabe, <laughs> hindi ko kaya.
baka depende sa sitwasyon.
Oo.
Tapos binreak mo siya.
Binrake niya no, nandito na siya para wala nang <laughs> sigurista.
Mm. Para,
Ganun talaga. Hanap ka na lang ng iba.
Na huwag kang maghanap ang taong ano, kusang dumarating.
Okay lang, nakamove on naman ako.
Bilis niya mag-move on.
Okay na ako.
Kusang darating
Sana all madaling
Kailan ka dumating
yan.
makamove on tayo, kaya din tayo makamove
dito?
Nung November 9,
on.
November 9. Ah, sabagay, matagal na rin.
Kasama niya pa yun, nagmo-move on na yan. Parang ako lang. <laughs>
May pahugot pala tong isa eh.
Ang laki ng gastos sa Pinas, ha?
siyempre hugatera ako.
Pumunta talaga siya.
Free visa. Free visa yata sila sa Pinas.
Pinag-ipunan niya.
Free visa kayo doon.
30 days lang. Tapos extend every 1-2 months.
30 days.
May bayad.
Oo, 2 o 3K.
Pumunta ka sa ano, Bureau of Immigration.
Mura nga lang yan sa inyo. Samantalang kaming dito
Eh,
Dito sa
sa inyo.
siyempre iba sa amin, iba sa inyo.
Your country is so unfair.
Grabe kayo.
Grabe yung
Oh, no?
Unfair naman ang country nyo.
Ay,
Samantalang
Sobrang mahal?
mura lang naman talaga yung visa, yung mga ano lang nag-ano, <laughs> mga agent.
<laughs> Agent.
Tapos until 3 years, pwede kami sa Pilipinas.
Mga agent, trifle.
Tapos labas kami na bansa, pwede balik ulit 3 years ulit.
Tingnan mo, kayo, labas-pasok kayo sa amin, kami.
Wow. Kayo, pwede, labas-pasok.
Ba't kayo magalit dun sa mga agent kayo magalit?
Huhulihin pa kami ng para.
Dapat kasi marunong tayo mag-Russian eh.
Yung mga agent sa mga agent kayo magalit.
Ayan kasama ko, oh.
Share natin yan mamaya.
Ah, kami, hinuhuli pa kami ng parak. Ikaw, labas-masok ka sa amin, ha?
Oo. Oo.
Ah, dali, dali.
Tapos dito, mga parak.
Okay. Anong ano, magbibigay si Mashi ng advice dahil madami na siya naging jowa.
<laughs> Bakit ako?
Advice sa mga taong bago lang nakikipagrelasyon sa mga ganyang katulad mo.
Oh, advice.
O.
Advice, kilalanin niyo muna bago maging jowa.
Yung ba ang pinuntahan mo sa Pinas, kinilala mo muna?
Hindi. Hindi ko ginawa yon.
<laughs>
Kaya yan advice sa inyo.
Actually, hindi mo talaga yung makilala as long as hindi mo makakasama sa isang
Kilalanin niyo muna bago
Oo.
bahay.
maging ano.
Totoo.
Kasi mali ginawa ko eh. Kaya ano nangyayari.
Dapat talaga ang ginawa mo dun, nag-no label ka, then kinilala mo siya.
Pinilit na kasi ako.
Para may choice ka kung lalagyan ba ng ano.
Mas okay talaga yung no level? Low level?
Oo.
Ano ba yan?
No label. Kasi malaya kang gawin ng lahat ng gusto mo.
Oh, no level talaga. Oh.
Lalo pag LDR, in love ka pero, ano, may limits ka.
Pero what if kung ma-in love ka?
Ganon.
Kaya nga, no?
Oo.
Actually.
Dito
Mahirap, mahirap.
Mahirap lalo na pag LDR.
tayo.
Oo, pag LDR lalo, naku, huwag kang mag-label-label dyan.
Oo.
Naku, walang for life.
Kami, kung wala kaming
Kaya, mahirap pag LDR, Diyos ko.
Lalo pag hindi mo pa kilala ang tao.
Kaya ikaw ate,
Yung partner ko may ano nga eh, may Thailander eh. Oo.
Ano po bang partner mo?
Ha?
Partner mo?
Pilipino rin.
Filipino? Nandun sa Dubai.
Ah, akala ko Pilipina din eh.
Oo.
<laughs>
nanahimik.
Mm.
Oh, wala kasi.
May dumaan na anghel.
Anghel.
Ay, si Ate Joan naman ang ano niyo.
Si Ate Joanne, Ate Joanne, may identity crisis ka din ba kaya hindi ka pa nag-aanak ngayon?
Dalagang Pilipina, yeah. Wala.
<laughs>
<laughs> Ang bilis nakasagot, no?
Choosy lang.
Juicy lang. Juicy. Oh, juicy lang na si Ate Joanne.
Choosy lang kasi.
Nakailang jowa ka na? Ikaw, anong ma-advise mo sa mga katulad ng mga, yung sa mga LGBT ba?
Oo.
LGBT, ano LGBTQ?
Oh, LGBTQ.
LGBT.
Ewan ko yung advice ko. <laughs> KJ ako.
<laughs> Siyempre lahat binibigyan mo ng advice yung para may inspirational ano sila.
Ikaw marami kang experience. Dapat ikaw mag-advise.
Kaya nga, dapat ikaw eh. Oh.
Well, isa lang experience ko. <laughs>
Dali na. Ano yung ano mo, advice?
Advice ko sa mga katulad nyo.
Oo, dali.
In the first place, huwag muna kayo ma-in love. Lalo pag hindi kayo sigurado. Try na maging friends muna ninyo yung tao and then kilalanin nyo kasi syempre tayo minsan love at first sight, 'di ba? Na-attract lang tayo. Then pag nagdumaan yung panahon, yung araw, nakikilala mo na may something or may attitude pala na hindi mo magugustuhan. Kaya ano, Huwag ano,
Scam lang pala yung love na yun.
huwag impulsive. Pwede din kasi na malungkot ka lang, kaya ka gusto mong ano, na-attract ka dun sa tao.
Gusto.
Oh. Naghanap ka ng attention, 'di ba?
Attention.
Tapos, nung na-realize mo nung hindi pala yun.
Hindi pala. Oo.
Gusto mo lang pala ng ano, company.
Oo.
Pero wala naman talagang love.
Love na involved.
Oo. Kaya ikaw, Masha, sa apat na naging jowa mo. Kaya
Sa apat na yon, walang matino ni isa.
wala matino ni isa.
Ay, Diyos ko.
Ako kaya, may matino ba? Tingin ko wala din.
Isa.
Yung, walang matino. Uy, joke lang po yun na wala.
Ay, yung present mo.
Wala man ako present. <laughs> Yun ay no label. Kaya walang present. Single. <laughs>
<laughs> Ano, okay na?
So, mag-ano ka na, sabihin mo na kay Hana, sana may napulot kang aral. Pagka niloko ka ni Gemma, hindi ano.
Ah, ako talaga.
Sabihin mo.
Pag niloko ka ni Gemma, Hana, ano, pakula mo na lang. <laughs> Joke lang, joke lang. Ito yung ano, biruan lang, ni-request mo lang kasi ang idol mo na mag live at saka i-ano ka. Ito pong ano na to, vlogs na to is ni-request ni Hana Peñaranda. Hana May ba siya?
Mm.
Oh.
Siguro May ang birthday niya.
May.
Hindi. MAE. January siya.
Ah, January ba?
Mm.
January pala.
Ayan, ano sasabihin mo kay Hana?
<laughs> Hindi ko alam ano sasabihin.
Pag life experience, pwede ko kayong bigyan ng advice. Pero pag about sa mga jowa-jowa, wala ako masyado niyan. Kasi strict ang parents ko. <laughs>
Wala kang masabi kasi ayaw mo ng ano.
Strict ang parents mo, hindi mo naman sinusunod.
No level kasi yung ano mo, kaya wala kang masabi.
Ay, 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 <laughs> oo, ay, ay, oo.
Mm.
Ah.
Marami naman ako pwede sabihin.
Strict nga ang parents mo, lalo na yung nanay mo.
Kasi ano yan, ano to, naka-private it.
<laughs> Pero hindi mo naman sinusunod.
Private ang life ko.
Oo.
Strict nga ang parents mo, lalo na yung nanay Weng
Sige na, magpaalam na. Dali.
Goodbye.
mo.
Magbabay kayo dyan, oh. Bye na.
Bye-bye.
Strict siya, pero ako pa rin ang masusunod.
Bye, guys. See you sa next vlog ko. Bye-bye.